Hello, sa video ito tatalakay natin paano maglagay ng eSIM. Gamit ang ating iPhone, buksan natin ang settings. Pagkatapos sa search bar, i-type natin ang eSIM. Pagkatapos piliin natin ang add eSIM. Tapos itap natin ang setup cellular. Dahil bagong eSIM yung nabili natin, pipiliin natin yung use Q R code. Okay, so bago natin mascan, bubuksan muna natin yung nabili nating SIM card. Ito yung nabili natin na eSIM sa T N T. Usually ninety-nine pesos to, pero sa mga shops, ito ay three hundred something, like three hundred forty-nine. So napakasimple lang yung ano yung packaging. Makikita mo naka-plastic lang siya, yung parang papel lang, walang ibang laman kundi papel. At saka pag inopen mo, ito yung makikita mo yung Q R code at saka yung instruction paano siya i-install. So napakadali lang nito i-install. So balikan natin yung kanina, use Q R code. I-scan natin itong Q R code na nakita natin. So ito lang yung laman ng ano, packaging, walang ibang laman, walang physical na SIM kasi eSIM nga. So yan yung pinaka-importante, yung Q R code. Ayan, so itapat lang natin doon sa camera. Pagkatapos hintayin natin na may mag-pop up sa screen. So ayan nga, yan yung um, parang starting na scanning. So madali lang. Itapat lang natin yung camera do dito sa ano Q R code. So ganun lang siya kadali. So until makita natin yung ano ibang screen na mag-pop up. Pagkatapos ito yung makita natin, activate eSIM. Click lang natin yung continue. Pagkatapos maghintay tayo ng ilang segundo, minsan isang minuto. So medyo boring sa part na to, pwede nyo escape. So mamaya makikita natin na okay na siya. So kung nag-iba siya, connecting to network, ayan, parang ano na siya, okay. So ayan, cellular setup complete. So ibig sabihin successful. Ngayon i-check natin kung tama ba yung number uh, na-install natin at i-compare natin doon sa nakasulat sa eSIM na number. So kapag tugma, ibig sabihin okay, walang problema. So ngayon i-search natin yung number natin. So tatype natin yung number or my number. So ayan, uh, pareho naman sila. Walang problema, so ibig sabihin successful. So kailangan lang is i-register lang natin sa Smart. Siya nga pala, lahat ng iPhones mula iPhone X S pataas ay mayroong eSIM or nagsusupport ng eSIM. So yung iba naman walang SIM card tray. So ibig sabihin eSIM talaga sila. Meron namang ano, yung mayroong eSIM siya tapos mayroong SIM card slot. So pwedeng physical SIM, pwedeng eSIM. So napakaganda nun. Then ang kagandahan lang ng ano eSIM is pag nanakaw yung cellphone mo, hindi basta-basta natatanggal yung uh, ano natin, yung SIM card. So additional uh, protection yun, safety dun sa owner talaga ng unit. So ganun lang, napaka-importante nun kasi pwede mong matawagan yung cellphone mo. Hindi basta-basta pwedeng magalaw ng ano, uh, magnanakaw or kung nawala man to. So madali lang, napakaganda ano, uh, feature. Maraming maraming salamat at sana'y may naitulong sa inyo ang video ito. Salamat po and bye-bye.